Ate, what's that?
Bill ng kuryente!
Mami, Daddy, ito na po.
Kunin mo!
Oh, ikaw magbayad.
Ikaw na!
Ano ako, ikaw lagi naka-aircon.
Ikaw malakas mag-electric fan dyan.
Uy, electric fan yun. Ikaw lagi naka-aircon. Bayaran mo yan.
Ay ala, sabay tayo.
Parang ayoko malaman.
Tingnan natin. Uy, uy, pa five hundred naman.
Five.
Kayang-kaya naman ito.
Five hundred twenty-seven.
Parang ito nung bare months lang ay. O, ikaw na magbayad. Yakang-yaka mo na to.
Kayang-kaya ko yan. Ay, pag may kasunod, ikaw ang magbabayad, ah.
O, tingnan pa natin na. May kasunod pa ba to?
<laughs>
Let us see.
Hi.
Uy! May kuwit!
Parang libo yan. O, bahala ka na dyan.
Parang lilibuhin ito ah. Ay, hindi. Baka naman ito yung mga one thousand lang. Mga one five, gano'n.
Lagi naman tayong one K ay.
Tingnan natin. Uy! Uy, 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 uy.
One yan. Lagi lang namang one.
Uy! One ka dyan, eh, may nakaumbok. Uy!
<laughs> Ay, parang three yan. Ako, Diyos ko.
<laughs> Parang may bukol. May one bang may bukol?
May error yata yung printer nila.
Uy!
Oh, bakit ang laki?
Three! Three thousand! Aba, di naman tong makatarungan. Ang laki naman ata nito.
Gawa nga siguro ng init, kaya three K.
Ay, sa bagay, init ang panahon talaga ngayon.
Medyo napa...
Uy!
eight K!
eight thousand!
<laughs> Bakit naman umabot tayo ng eight K?
<laughs> Ano ba naman to? Saan naman kukuha ang pambayad nito? Mas malaki pa nga sa sweldo ko to.
Grabe naman ang... Grabe naman ngayon ang Meralco.
Ay, nako.
Wala na ba yung kadugsong? Wala na naman siguro. Ano? Talaga namang...
Baka naman wala na. Tingnan natin. Let us...
Sige, diretso mo.
Aba, may sumilip pang kulay itim.
Uy, teka lang. Baka hindi na naman yan sa atin.
Oh, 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 oh. Aba, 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 ang laki, ang laki.
Ano yan?
forty-eight thousand!
forty-eight! <laughs> Ano ka, may tindahan ka ba?
Residential lang naman tayo, hindi naman tayo business.
Totoo ba yan?
Aba, yan, nakalagay sa bilay, ayan o, seven May twenty twenty-four.
Ibalik mo yan, hindi yan sa atin.
Isang linggo makukulong na tayo.
forty-eight!
Mapuputulan na tayo ng kuryente.
Ano ba yan?
Baka may kasunod pa rin to.
Wala na naman. Ay, may lumalabas.
Aba!
May lumalabas pa.
Meron pa din. Nga!
<laughs> Ano ba yan?
two hundred forty-eight thousand.
Uy, nangahaka naman yata ang Meralco. Bakit ganyan yan?
Ikaw kasi, ang lakas-lakas mo laging magkuryente.
Ibalik mo yan. Hoy, hoy, wag na kayong mag-electric fan. Patay na lagi ang T V.
Patay ang T V, patay electric fan, patay din ang aircon.
Wag
Meron pa to.
Kaya mo pa ba? Baka may kasunod pa yun.
Ayoko na. Mag-uling na lang tayo ng gumamit ng rice cooker, ha? Bumili ka.
Five, four, three, two, one!
Ah!
Ah!
<laughs> Two million nga.
Dalawang milyon!
Ano yan?
Ano yan?
Uy! Gumising ka, babayaran mo pa to. Uy! Gising! Magbabayad ka pa ng bill!
Shoutout nga pala kay Danry Panganiban.